Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbigay na ng pahayag ang A B S C B N tungkol sa balitang naghain si Albay Representative Joey Salceda ng panukalang batas para mabigyan muli ng prangkisa ang network. Ayon sa opisyal na pahayag na inilabas ng Kapamilya Network sa A B S C B N News, hindi umano nila alam ang tungkol sa nabanggit na House Bill Number eleven thousand two hundred fifty-two. Gayunpaman, pinasalamatan nila si Congressman Salceda para sa kanyang suporta. Bukod kay Salceda, pinasalamatan din ng A B S C B N ang limang iba pang mambabatas na una nang naghain ng katulad na panukalang batas sa Kamara, sina Representative Gabriel Bordado Junior, Arlene Brosas, France Castro, Raoul Manuel, Johnny Pimentel, at Rufus Rodriguez. Noong Martes ikapito ng Enero, inihain ni Salceda ang panukalang batas na may pamagat na An Act Granting the A B S C B N Corporation, formerly A B S C B N Broadcasting Corporation, a franchise to construct, install, operate, and maintain television and radio broadcasting stations in the Philippines, and other purposes. Sa kanyang panukala, sinabi ni Salceda na pinatotohanan ng Securities and Exchange Commission at Bureau of Internal Revenue na walang nilabag ang A B S C B N sa ownership restrictions at wala rin itong pananagutan sa buwis. Binigyang diin din niya ang pagkawala ng halos labing isang libong trabahador noong twenty twenty matapos mabasura ang prangkisa na nangyari pa sa gitna ng pandemya. Bukod dito, sinabi niyang mahalaga ang malawak na abot ng A B S C B N sa mga rehiyon, lalo na sa panahon ng mga kalamidad, bilang suporta sa disaster risk management ng mga lokal na pamahalaan. Samantala, sa mga naunang panayam kay A B S C B N President Carlo Katigbak, binanggit niyang hindi na pagbawi ng prangkisa ang pangunahing layunin ng network, kundi ang pagtuon sa pagiging isang content provider. Sa kasalukuyan, napapanood ang A B S C B N shows sa iba't ibang free T V channels tulad ng A two Z Channel eleven, T V five, A L L T V, at G M A Network. Available din ang kanilang content sa digital platforms gaya ng Kapamilya Online Live sa YouTube, cable channels tulad ng Kapamilya Channel, at iba pang online streaming services. Ang dating Channel two frequency ng A B S C B N ay ginagamit na ngayon ng A L L T V. Sa tingin mo, panahon na ba para muling bigyan ng prangkisa ang A B S C B N, o dapat magpatuloy sila sa pagiging content provider?